Isang panibagong syudad ng mga engkanto. Matatagpuan raw sa Bohol at ang syudad raw na ito ay sinasabing naglalaho o nagiging invisible. Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang isa na namang misteryo dito sa Pilipinas. Sa Bohol, ang invisible city ng Makaban. Ang probinsya ng Bohol ay isang napakagandang probinsya dito sa Pilipinas sa gitnang rehiyon ng Kabisayaan. Kilala ang probinsyang ito sa mga naggagandahang mga coral reefs at mga kakaibangan yung lupa, partikular na nga ang Chocolate Hills. Subalit ang mayamang lugar na ito ay mayroon ding mga mayayamang kwento ng misteryo at hiwaga na nauugnay nga sa mga engkanto. Sa isang bayan sa Bohol na kung tawagin ay Inabanga, dito raw madalas mapagkikita ang isang napakagandang syudad na kung tawagin nila ay Makaban City. Ang Makaban ay galing sa salitang Espanyol na Cavan na ang ibig sabihin ay Chest of Treasures. Gaya ng Cavan, ang lunsod na ito ng Makaban ay binubuo ng mga marangyang bagay na kadalasang gawa sa mga ginto. May laking mga gusali, malalawak na mga kalsada at gayon din ang makabagong teknolohiya. At ang mga naninirahan doon ay ang mga may huwagang nilalang na kung tawagin nga ay mga engkanto. Gayon rin ang mga naging supling nila sa mga mortal na tao na kadalasan ngang nakakasalamuha na natin. Kadalasan silang walang mga gitling sa itaas na bahagi ng kailang labi o ang tinatawag na piltro. Gaya ng mahiwagang lunsod ng biringan sa Samar, ang invisible city ng Makaban ay napagkikita lamang ng na mga piling tao. At ang nagliliwanag na kahariang ito ay agad-agad ring naglalaho. Minsan pangaraw ay napagkikita ang gintong barko at ang mga mayamang pasahero nito na animoy nagdiriwang. Ito rin marahil ang gintong barko ni Lolo Amang na parati nang nauugnay sa mga misteryosong lugar dito sa atin sa Pilipinas. Hanggang sa ngayon ang mga taga-inabanga ay naniniwala pa rin sa mahiwagang lungsod na ito na kung tawagin ay Invisible City ng Makaban. Madalas pangaraw ay lumalakas ang mga hampas ng alon sa ilog, badya na dumaraan ang mahiwagang barko ng mga inkanto patungong Makaban City. Mayroon din di umanong isang kweba sa Inabanga na kung tawagin ay kweba ng Makaban, na matatagpuan sa lupaing pagmamayari ng isang Hilario Aparicio. Sinasabing ang taong ito ay nakatatanggap raw ng ilang mga liham buhat sa Espanya, Bretanya at Amerika na kung saan ang kanyang adres ay Ciudad de Macaban, Provincia de Lonoy. Kapag nakatatanggap raw ang mga ito ng liham, ay ipinapatong nila ito sa ibabaw ng isang bato sa kuweba ng Macaban at ito raw ay misteryosong naglalaho. Sa kasalukuyan ay pinagbabawal na ang pagbisita sa kweba ng Makaban. Marahil ang mga ganitong kwento ng Invisible City of Makaban o ng siyudad ng Biringan ay hindi kapanipaniwala para sa iba. O para sa iba, ang mga kwentong ito ay kwentong bayan lamang. Subalit iginagalang ng channel na ito ang mga kwentong kagaya nito. Mayroon ka bang nalalaman tungkol sa Invisible City of Makaban? Mahiwagang gintong barko sa Pilipinas. Narinig mo na ba ang kwentong ito? Subalit batid ko na wala mo na lamang ang mahiwagang kwentong ito. Dahil sa mga ilang programa sa telebisyon na makailang ulit ng pinabulaanan ito. Mga pagsisiyasat na iniwan tayong tulala at nag-aantay pa rin ng totoong kasagutan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay tatampo ko ang kwento at katotohanan kahit kailan ay hindi pa napatotohanan ng mga nagkalat na video at programa gaya ng KMJS o kapuso mo Jessica Soho. Ito ay ang katotohanan tungkol sa mahiwagang gintong barko dito sa Pilipinas. Ano nga ba ang totoong misteryo ng mahiwagang gintong barko na marami-rami na rin sa ating mga kababayan ang nagsasabing nakakita na nito. Mga kwento ng mga nakatatanda na nagpasalin-salin sa maraming henerasyon. Subalit hanggang sa ngayon ay nananatili pa ring tanong, gaano nga ba ito katotoo? Ang kintong barkong ito ay kilala na kahit noon pa nga panahon ng mga Kastila. At mayroon na ring mga ilang tao at dayuhan ang nagpatunay na ito ay totoo. Ayon sa mga ilang kwento, ang gintong barkong ito ay nagpapakita sa kalaliman ng hating gabi sa mga karagatang nasasakupan raw ng sinasabing misteryosong triangulo ng karagatan sa rumblon. May mga nagsasabi rin na maging ang gintong barkong ito rin ay nagpapakita sa mga liblib na kailugan at naglalaho raw sa mga gilid na bundok at dalampasigan. Mayroong naitampok noon ang KMJS sa isla o ng Sigihor ay nagpapakita rin di umano ang gintong barkong ito. Kung inyo namang maaalala ay naitampoko na rin sa aking mga nakaraang kwento o video ang kwento ng isang pasahero ng lumubog na barko na kinuha ng mga mahuputing tao at isinakay sa isang nagliliwanag na gintong barko. Ayon sa mga nakakita na ng barkong ito, ito raw ay nagliliwanag at mayroong mga lulan ng mga mapuputing tao na animoy nagdiriwang o may kasiyahang nagaganap. May ilan ding nagsabi na sa oras na ito ay makita mo ng malapitan, ay mawawala ka naman sa iyong katinuan. Subali totoo nga kaya na mayroong gintong barko? Kung totoo ito, ay bakit ilang beses na itong pinabulaanan ng kapuso mo Jessica Soho? At sinasabing napagkamalan lamang ito sa isang pampasaherong barko. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng kwentong ito? Lahat ng iyan ay bibigyan natin ng kaliwanagan. Handa na ba kayo? Ang gintong barkong ito ay pagmamayari ng isang isla sa Pilipinas na pinaninirahan ng mga mapagmahal na mamamayan, ang isla ng Marinduque. Hindi lamang magandang isla, kundi sagana rin sa napakaraming yaman. Natatandaan mo pa ba ang minahan sa Copper? o ang mga nahukay na mga ginto sa ilang mga liblib na kweba sa islang ito. Ilan lamang iyan sa mga patunay na napakayaman ng probinsyang ito. Dito rin napababalitang napagkikita ang gintong usa at misteryosong gintong baka na pinaniniwala ang pagmamayari ng mga inkantado. Sinasabing nagpapakita ang gintong barkong ito sa iba-ibang lugar sa Timog Katagalugan sa sapagkat hindi lamang nag-iisa ang barkong ito. Madalas pa nga ay dumadaong ito sa mga pier at pantalan upang doon ay mamili rin ng mga ilang pangangailangan ng mga taong lula nito. Subalit marami ang nagnanais na makakita nito kaya kinakailangan nilang ibahin ang anyo nito sa ating paningin. Batid ng mga inkanto o ng mga inkantado na dahil sa hirap ng buhay ay marami ang maaring masilaw sa kumikinang na gintong barkong ito. Subalit alam nyo bang, ayon sa kanila, ayun sa kanila mismo, hindi batid na mga tao na mayroon palang kahulugan ang bawat pagpapakita nito. Mapalad ang bansang Pilipinas sapagkat nasa sa atin ang barkong ito, na maging ang ilang mga dayuhan noon ay nagtangkang sakupin tayo dahil batid nilang lubhang napakayaman ng bansang ito. Sa oras o sandali na magpakita ang gintong barkong ito, ay nagdadala ito ng swerte at masaganang isda. Subalit sa kabila nito ay sinasabi pa rin ng ilan na kamalasan pa ang hatid nito. Ang isang paranormal na nilalang na kilala natin sa katawagang inkanto ay mayroong busilak na kalooban. Subalit pagkaminsan nga ay sinasabi pa nating sila ay mga salbahe at mapanglamang. Subalit ito ay maaring bunga din lamang ng mga ginagawa nating bagay-bagay. Ang gintong barkong ito ay pagmamayari pala ng isang hari na si Haring Belarmino at ng kanyang minamahal na reyna na si Lucita Victoria Mara. Alam nyo ba na ang kwentong ito ay inihingi ko pa ng pahintulot sa kanila para lamang maliwanagan ang nakararami. Subalit sa huli ay nasa sa inyo pa rin ang pagpapasya kung ano nga ba ang gusto ninyong paniwalaan. Subalit isang tagubinin lamang ang aking iiwan. Hayaan na lamang natin na ito ay maging isang mayamang kwento na maari nating ibahagi sa ating mga anak at apo at huwag na nating pairalin ng kasakiman at patuloy na tuklasin pa ito. Sapagkat walang nakababatid kung ano ang nag-aantay sa iyo. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kalaman ng iba. Dito na sa best TV, tayo ay matuto, mapuno ng bagong wait for me but be in number